Minsan sa isang linggo, nagtatapon ng basura si Aling Estela. Bago ito magtapon, tinitiyak niya na nakasegregate ang mga ito.
Sa barangay namin na tagabantay doon sa basurahan namin, tinitignan kung yan ay yung biodegradable, non-biodegradable, sinisegregate lahat. Hindi pwede mong ibagsak yung basura mo na halo-halo kasi ibabalik sa'yo.
Kada araw, umaabot ng 550 na tonelada ng basura ang itinatapon ng lungsod. 200 tonelada dito ay dumediretso sa mga sanitary landfill. Pero ang naiiwang 350 na mga basura ay mga non-biodegradable o hindi nabubulok. Sa datos na ito, 100 hanggang 120 ang hindi agad-agad na itatapon dahil kailangan pang maisegregate. Kaya para mabawasan ang basurang itinatapon at matiyak ang segregation ng mga basura, isang centralized material recovery facility ang itatayo.
We could manage our waste better. I-segregate natin yung basura natin, mapakinabangan pa.
Ayon kay Buyukan, malaki rin ang maibabawas sa dami ng basura na itinatapon ng lungsod kapag ang ilan sa mga ito ay maididiretso sa MRF. Bagamat may mga MRF sa ilang barangay sa lungsod, madalas hindi maayos ang segregation.
To be more efficient, kailangan natin establish yung central MRF. If we could increase our waste diversion through that MRF, they say something 20 to 30%, malaking bagay sa city. Anything that could be recycled, reused, repurposed, or even regift. Bakit regift? Mapansin mo, ang daming na kukuha ng mga basurero natin sapatos. Minsan damit, dami, oh, pwede, no? So if you could segregate it and let it be reused or required by others, di nakabawas tayo sa basura.
Ang Centralized MRF ay planong itayo sa isang ektaryang lupain sa Barangay Dontogan, Baguio City. Sinimulan na ang land development ng pagtatayuan nito na magkakahalaga ng 20 hanggang 30 million pesos. Inaasahan namang matatapos ang buong proyekto sa taong 2026.
The structure, we are hoping that the city buildings and architects will come out finally with the design before the end of this month. And we'll process the bidding and so on and so on. So,
Samantala, hinihikayat ng General Services Office na mahigpit pa ring sundin ng mga residente ang waste segregation para mas mapadali pa ang pagkolekta at pagtatapon ng tone-toneladang basura ng Baguio. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.